Hello, what's up mga boss? Nandito na tayo sa bansang Riyadh. At two weeks na ako nandito ngayon, first timer for abroad. Meron lang ako sa inyong i-share na tips na eighty percent na mangyayari sa inyo dito sa bansang Riyadh. Para, sa, para ito sa mga first timer na katulad ko. Siyempre, simulan natin. Let's go! Tara! Ito, unang-una natin mga boss. Kailangan nyong dalhin ay kaunting gamit lang. Pantalon, uh, kahit di na siguro kayo mag-short eh. Uh, pajama, saka kaunting damit. Uh, yan ang una natin. Kaunting gamit. Pangalawa naman, boss, ay mas maraming pagkain, mga boss. Importante yan, mga boss. May listahan pa ako eh. Importante yung pagkain, mga boss. Ako, dala ako ng isang plastic na biskwit. Apat na dilata. Yun lang yung dala ko, mga boss. Kasi di natin alam kung ano ang mga dadatnan natin dito. At ito na, yun na nga. Tama sila yung mga nagsabi sa akin na hindi natin alam kung maganda or saktuhan lang ba yung accommodation or lahat nandito na. Tama sila. Pagkain, more pagkain. Kaunting damit, more pagkain, mga boss. Okay? Long sleeve. Dala akong long sleeve. Importante long sleeve din. Dala kayo kahit mga sampung dilata, apat na biskwit. Yung mga gusto nyo kinakain nyo, kape, dala kayo ng kape. Ako nagdala akong kape, animan na kape lang, nako. Bitin two weeks, tinitipid ko pa yung kape ko. Okay? More pagkain, mga, uh, mga first timer, mga katulad natin, mga first timer, mga boss. At ang pangatlo, mga boss, kung kaya nyo magdala ng lutuan. Yung mga naka, naka ano, ano matawag doon? Yung mga naka, kaya ba naka, mga naka-butane? Kahit wala pang balang butane, basta ready kayo. Ako, wala akong lutuan, nagpa-deliver pa ako. Shit, napakamahal men, napakamahal mga boss. Rice cooker, pa-deliver ako, laki ng ginastos ko mga men. Napakaliit lang na rice cooker, nako. Ready nyo sarili nyo mga boss. Pang-apat natin mga boss is mga gamot, okay? Gamot mga boss, okay lang. Ngayon, hindi ko pa nararamdaman yung sakit. Pero at least ready na tayo mga boss kasi di pa ako makalabas. Wala pa akong uh, kama, I D. Kaya gamot mga boss. Kaya tig-isang mga pakete lang mga boss. Tig-isa, tas mga pamahid na pamparelax, gano'n. Yun, ang pang-apat na mga boss.
Okay, ang panlima natin. Ito, pinaka-importante to mga boss. Napakamahal din. Shit. Adapter. Adapter o adapter. Tatluhan. Nako, uh, papakita ko sa inyo yung picture. Uh, i-upload ko na lang. Papakita ko yung picture ng adapter. Kailangan meron kayo nito. Sabi nila, sabi ng mga kasama ko, ng mga kasama kong lumipad, bago na daw, bago na yung mga saksakan. two thousand twenty-four daw ngayon, high-tech na. Pagdating ko dito, shit, man, tatluhan pa din, sinauna pa din, tatluhan talaga saksakan nila, hindi sila magbabago kasi nga, oras-oras, minu-minuto, may mga buhangin na sa hangin, sumasabay yung mga buhangin, kaya siguro maingat sila, baka mapasukan nga naman yung mapuno ng buhangin yung loob ng saksakan. Kaya may mga takip yung saksakan nila, kaya yun na yung ating panglima mga boss. Adapter. Huwag niyong kakalimutan, okay? Yan ang aking, aking tips. eighty percent na mangyayari niyan sa inyo mga boss dito sa Riyadh. Ewan ko lang sa ibang, ibang Saudi uh, area. Okay? Pang-anim natin mga boss. Eto na. Importante rin to mga boss. Sabon. Bareta, sabon na powder, panligo nyo, safeguard o kahit ano, magdala kayo niyan mga boss. Kahit tigi-isa lang. Ako isa lang pero tinitipid ko. Pero at least meron kayo, ready kayo. Kung meron man sa accommodation nyo ng washing, okay, di maganda. Magagamit nyo yung powder. At least ready tayo mga boss. Ako hindi ako ready, wala akong powder, bareta lang ang dala ko. Yung ginagawa ko, tinutunaw ko sa washing machine yung bareta. Oh my God. Hindi ako handa. Kaya papayuhan ko kayo na maniwala kayo sa ibang mga nagsasabi sa inyo. Kasi ako, hindi ako ganong naniwala kasi akala ko maganda, okay, uh, ready na lahat, may mga kasamang Pinoy, pero hindi pala. Talagang not, not expected na may Pilipino kang kasama, ibang lahi talaga. Swerte mo pag may kasama kang Pinoy, malas mo pag wala kang kasamang Pinoy. Okay? Bareta, powder, mga panligo mo, toothpaste. Okay, kapag basta paggamit yan sa bathroom, o uh, basta mga sabon. Okay? At ang pampito natin mga boss, importante ay ang pera. Ako, dinala kong pera ay yan, nasa three five lang mga men, mga boss. Nako.
Kapos. Pero at least nakakuha ko naman. Nakuha ko naman yung aking allowance. Okay naman na aking mga boss. Uh, okay naman yung boss ko. Isang, isang hingi mo lang, bigay agad. Goods naman. Thank you, boss. Thank you, sir. Mahalaga, dala kayo ng pera, tapos be ready, uh, mga bibili nyo. Kunyari, wala kayong nabili, nadalang kalan, no, kahit ano, wala kayong pangkain, wala kayong kanin. Pag unang dating nyo dito, walang kanin, wala kayong lulutuan, siyempre. Swerte mo na lang kung may gasol na naka-ready. Kung may Pinoy kang kasama, okay, good. Pero kung wala, bad. Kaya ready. Okay? Kaya yun ang pampito natin. Pera. Importante din ang pera. Kahit siguro, kung ako siguro, kung ako lang may pera, no, nagdala ako ng mga ten K. Pinapalit ko. So, ito na nga. Dala ko lang ang kilos ng aking maleta ay thirty. Pero tinim-, pinatimbang ko yan, ten kilo, ang laki pa, ang laki ng space. Sayang yung mga dadaling ko, hindi ko naman nadala. Mga hindi ko pa nadala, sayang. Konti lang yung gamit ko, konti lang din pagkain ko. Shit, hindi ako naging handa. Buti na lang, nakahiram ako sa ibang lahi. Charger, pansamantala. And then, bago kayo lumipad, isang tips pa to mga men, ten percent. Bago kayo lumipad, mag-add, sumali na kayo sa mga group ng mga pupuntahan nyo. Kunyari group ng Riyadh o kahit saang lugar, group nyo ng mga nagdi-deliver. O, para ready kayo. Tas data. Totoo naman yung may SIM card natin sa Pinas is roaming. Pwedeng gamitin yun. Ang problema, problema is ang mahal ng load. Yun ang magiging problema nyo. Load. Ang load ko is one gig lang, four nine nine. Smart roaming. Shit. Napakamahal. one gig lang, saglit mo lang tatapusin yun. Konting tawag lang, konting hi, hi. Tapos na. Kung kaya nyo magdala ng pinggan, kutsara, i-tape nyo. Sayang nga, akala ko kasi mahigpit talaga sa ano, pero baggage pala talagang tatago mo lang. Tago mo yung kutsara, tinidor, plato. Tape mo, tago mo sa damit. Yan, okay naman pala eh. Dito ako bumili ng kutsara, tinid-, kutsara, plato, baso. Pinadeliver ko, napakamahal ng ginastos ko mga boss. Rice cooker, napakamahal. Ang liit-liit, ang mahal-mahal. one five yata halos. SIM card dito, napakamahal. Pabili din ako ng SIM card kasi hindi ko na kayang maghintay ng dumating yung aking I D. Mahirap na walang contact. Kaya be ready mga boss. eighty percent tong aking tips. Ano mangyayari sa inyo? Swerte nyo lang kung may mga kasama kayo papunta doon. Palipad, may mga kasama kayo, grupo kayo. Yun. Ako kasi, solo lang. Solong Pinoy. Ayun ang nangyayari sa akin mga boss. Pero kung may lilipad din na solo, ito para sa inyo to. Tips to para sa ating mga solo solo abroad. Okay, andito na dito ako ngayon sa aking accommodation. Uh, day off ko, humingi ako ng day off sa boss ko, binigyan ako. Okay. Goods naman ng aking boss. Thank you. Thank you again. And then, ito yung aking maleta. Ito yung aking rice cooker. Tsaka bawal yung mga maarte pala dito mga boss. Nako. Buti na lang di ako maarte. Kaya okay na sa akin to. Ito yung saksakan niya mga boss. Yan. Yan yung adapter na binili ko. Kung ako sa inyo, ganyan ang saksakan pakita nyo. Sa mga mabibilhan nyo. Yan, ready kayo. Okay, ayan. Pinakita ko na sa inyo yung adapter. Ayan, may magagamit nyo na. Makakabili kayo niyan. Pakita nyo lang sa, dyan sa Pinas. Sakto natin ten minutes to mga ating i-upload na video mga boss. Kaya, so, uh, hindi na ako nakakapag-upload, nakapag-upload ng aking YouTube. Uh, nagbago na aking content. And then, content na ng ating Riyadh. Okay. Thank you, thank you. Maraming salamat. Thank you, boss. That susunod, papakita ko sa inyo aking accommodation and aking trabaho. Bibideo ako doon, papaalam ako kung pwede. Papakita ko sa inyo. At ayun na nga, maraming salamat. Huwag niyo kakalimutan, subscribe and share, like na rin. Thank you, maraming maraming salamat mga kabayan, mga boss. Thank you.